Nagbabala ang Bureau of Customs sa publiko laban sa mga scammer na naniningil ng mga bawal na bayarin para mag-claim ng mga kargamento. Sa isang advisory, sinabi ng B O C na ang mga scammer na ito ay magpapanggap na mga opisyal na kinatawan ng B O C. Sinabi ng B O C na ang mga manluloko ay namemeke ng mga pirma ng mga opisyal ng customs upang mabigyan ang mga biktima ng mapanlinlang na patunay ng mga pagbabayad. Sa gitna nito, hinimok ng B O C ang publiko na iulat ang anumang katulad na pamamaraan na naobserbahan o nakatagpo. Maaaring makipag-ugnayan ang publiko sa B O C sa pamamagitan ng email sa b o c dot cares at customs dot gov dot p h o sa pamamagitan ng social media accounts nito. Samantala, iniulat ng B O C Port of Limay noong Biyernes ang pagkakakumpiska ng two point four milyong peso halaga ng unmarked fuel sa Bataan. Sa isang pahayag, sinabi ni B O C Commissioner Bienvenido Rubio na bahagi pa rin ito ng pinaigting na aksyon ng Customs laban sa mga tangkang ipasok ang mga smuggled na produkto sa bansa. Ang nasabing pagharang ay nagsimula matapos bumandera sa Limay Port ang isang trailer truck na may dalang forty thousand litro ng gasolina na nagtangkang ipuslit sa isang checkpoint noong Oktubre singko. Sa pag-inspeksyon, nabigo ang mga carrier na magpakita ng wastong mga dokumento. Maliban sa pagkakasamsam ng smuggled na gasolina, nasabat din ng B O C ang trailer truck na nagkakahalaga ng five million peso.